Hello guys, meron akong naisip na kalokohan at paprank ko si mama. Mamaya eh tatago ko yung mga plantitas niya. Yung iba, yung mga pinakamamahal niya. At sasabihin ko bukas na nanakaw sila. Mamayang gabi. Mamayang gabi, itatago ko sila. Ito guys, ito yung kukunin ko. Tsaka ito. Mga favorite niya yan. Tsaka ito. Tsaka yung iba dyan na pwedeng kunin. Yung mahalata niya kagad na makukuha niya. Siyempre guys, baka sakali. <laughs> Bahala na kung ano mga mangyayari mamaya. Tatago ko sila. Wala siya eh. Umalis. At isasaligang kreta naman mo eh.
Oh.
Kaya nga naman may bumibili.
Ang sa'yo?
Nandun may ako. Sabi ko bukas na kayo magbalik.
Sino yun?
Hindi ko alam eh. Sige bukas na.
Saan? Salwa namin, ang kamura. Pero gantos, muri na, one fifty.
Magkano? Ay magkano yung warrant dapat pasali?
Wala naman akong pera, sabi niya, ay naman, ay naman maraming pera yung ano namin, sabi gano'n. Ano lang kami, yung bumibili lang ako ng murahin talagang halaman. Di sana, three fifty yan, ay hindi, wala kaming perang gano'n, sana.
Ah, okay. Sige. Balo ko na ngayon eh. Magkano lang. Ayun guys. Pinuntahan ko siya. Kunwari, eh, may bumibili na ano. Kaya tapos wala siya. <laughs> Sabi ko siya, wala siya. Kaya umalis na rin bumibili. So bukas, may sa mga halaman niya na gusto niyang ibenta rin pala. Sige guys, update na lang ako.
Yan guys, wala si nanay. Kaya, ay, nandun pala. Sandali, sandali, sandali. Kakain. Mamaya. Wala daw ulam. Bibili na lang kami. So guys, ayun guys. Tatago ko na yung mga halaman. Hehehehe. Ito yung mga halaman guys. Tago ko. Tsaka ito. May favorite kasi mga yun. At saka, isa nito. Tsaka ito. Kasi ito mga paso, hindi rin makuha ito. Kaya hindi niya malalaman yan. Ayan guys, ito yung mga halaman tinago ko dito. Dito din siya mahalata.
Oh, guys, good morning na. At uh, wala pang kaalam-alam si nanay na tinago ko yung mga halaman niya. So mamaya, Hmm, malalaman na natin kung ano ang mangyayari. Huwag na kayo magtaka, kagigising ko lang. Sinong nakapansin sa kapangitan ko ay mag-comment na lang sa comment section sa baba. <laughs> Sa baba. At i-like na rin ang Smasher zero six dyan sa taas. Yan, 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 yan. Nakikita sa taas. Okay. <sighs> Ang pangit ko! Ayun guys, uh, tapos na siyang naglaba. So, kukunin ko muna yung mga halaman niya para hindi halatang tinago ko yung mga ibang favorite na halaman niya. <laughs> Guys, tapos na naglaba si nanay. Umpisa na natin yung pagpaprank. Yeah!
Nano?
Ito sasalinta naman, nila may balik. Sabi daw niya yun eh.
Kunayan eh.
Siyempre, pera rin ito, siyempre. <laughs>
Okay, ikaw rin.
Wala nang tanaman mo ma. Na? Murla, talalo atake. Talalo lang tanaman mo atake tama. No mo kebit.
Ano?
Yung tanaman mo, nukarla.
Oh, yung kay ngara.
Talo, lalo man eh. Oh.
Ano?
Lalo. Tungan na.
Ayan, kilalam.
Tayo.
Ayun pa rin.
Ah, sila kilalam. Talo. Ora tang kaya ang gandus-gandusan, nukarla.
O pala yung kay Kenny, tametong.
Wapin, tang gandus-gandusan mo, lalo, nukarla.
Kaya nakaw ni.
Na?
Kaya ko muli nagay tsaka dyan, oh.
Hmm.
Kinuha ni, patay sana.
Sabi ko naman kaya, lele mo la.
Kaya ko linagay tsaka dito, oh. Dito. Patay sana, yun kaya kumuha.
Talo, nukarla banda ken. Paran?
Alakin, kaya ko kinabitan ko kay ni. Inuminguha dyan ng anong halaman kung gandos-gandosan, nadwala, layo.
Yan, oh. Ako na eh. Kaya wala la. Sabi ko naman kaya, wala lagi ken. O yan.
Uy, mo na kalain panakawan ng halaman ken.
Dahil na rin ta. Pasanting da pamoreta. Sasalwan da no pamoreta.
Teka. Ano, kinuha ni.
Oh, santing da pa mo rin eh, oh. Ka namo rin eh, do kinwari na eh.
At yung magnanakaw kin, putay danap. Ay, loko. Pagdating ko talaga.
Oh, makalano ka niyan.
Tabalo! Hindi mo nakalain panakawan mo na. Kin ko mabibili.
Asus. Santing da pa mo reta. Kaya nila pa mo makalagay niya pala, bala mo kulang la rin niya ako. Ay, leme ni ma, oh. May paklita, oh. Ciao, oh. Palagay ako kay ni yung kinang ma. O ito, oh. Miyabe yakar, no. May pakliya. Siguro niyang inabit de. Hanggang siguro din kukunan dal. Ah! Kukunan dyan naman ini, oh. May pakliya eh.
Wala, eh.
Magkano lang mo kay palagay mo reta ma? three hundred, uh, three fifty, seven hundred. O reta pang makanini, makanini lata reta, reta paso ng binyero ni makanini, oh. Ay, buweng, bayoweng.
Ala, yung metong kinpin eh. Ala, yung metong.
Wapin eh, oh. Oh, wala lo, oh.
Kinuha na lang. Atlo ini. Ay, ay yung isa, ala.
Oh, no wala.
Ay, yung metong isa.
Adwa, balo ko, adwa lang makaindenta ng makanini, oh.
Metong.
Adwa lang tanang makanini. Kaya kumakatanong lagi itang binye ng bayoweng, makanta, ito paso. Galit na siya. Galit na galit. Basta halaman, plantitas, galit.
Eh, mo kayo pinasali kahapon.
Ba't ko naman yung pagbibili? Tinatanong nga kita.
Ali, ang kakay ko mo, ito layo.
Oh. Eh, wala lang nga. Sa tingda pa mo, mamulaklak mo pa mo rin kaya na, oh. Sa tingda.
Kasi passport kasi sinisira ko yun eh, yung mga kay. Ano ko sana kayo? Magnakaw na lang ako. Kinuha na lang.
Sino?
Hindi ko alam. Magnanakaw. Ay, sana mabalot mo, makipatay ko ya tao. Makamatay sa tao. Halaman niya ako yan. Iba ko, bibigyoalan. Puta, basi-basing kita, Ken.
Ang cute. Galit na galit na siya. <laughs> Ano masasabi mo kay lola mo?
Ano?
Anong masasabi mo kay lola mo?
Ewan ko!
Uy, sandali. Tinago ko lang. Akala, tinago ko lang, akala niya, ninakaw.
Saan tinago?
Pinaprank ko siya.
Saan mo tinago?
Nasa, ano, sa likod lang.
Lagi.
Pinaprank ko lang siya. Tinago ko lang. Akala niya, bine, uh, ibinenta ko daw.
Galit na galit kasi nag...
<laughs> Galit na galit.
Ako na nyo reta naman. Oh. Tapos lagay natin ito.
No,
Mami Kit, ito po yung mga halaman ninyo. Hindi po sila ninakaw. Tinago lang ni Shante. <laughs> Bilisan mo, bilisan mo.
Eh, mo kung bibidyo alam po, tambad mo.
Palwal. Palwal nila, palwal nila. Ay, eh. <laughs> O, ako na nila, tunggal-tunggal.
Ay, tungkol ka na raw eh.
Oh, okay, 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 okay.
Pipip, pipip.
Ayan, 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 ayan. Lagay na. It's a prank. <laughs> Ay, ako nito. Uh, kung nagustuhan nyo tong video na to, like and share, subscribe, at mag-comment kayo doon sa baba para naman uh, may mabasa naman kami. <laughs> Then, click the notification bell para sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan. So, para updated na rin kayo. Mwah. I love you all. God bless you. Ang cute. <laughs>